Hello mga beshi, pupunta nga kami sa bahay ng kaklase ko. Birthday kasi ng papa niya, super late upload na nga to mga beshi. Nagsayaw nga muna kami ni Mikay. Dancer yarn. Pagkatapos naman namin sumayaw, inaya na kami kumain ng daddy niya. Pinagsandok na nga ako ng kanin ni Ate Camille, thank you po. Tara, kain po tayo mga beshi. Nung eight thirty nga ng gabi, umuwi na din kami sa may Tibagan. Inom din po kasi sila Papa. Binigyan nga ko ng pera ng Ninong Christian ko, baka daw po kasi hindi na siya makauwi sa may Pasko. Thank you po, shoutout po sa Ninong kong Pogi. Shoutout na din po dito sa mga tito kong Pogi. Kinabukasan naman ng umaga, pumunta po kami ni Mama sa may palengke. Bibili po kasi kami ng pambaon ko sa school mga beshi. Dumaan na nga din kami sa may bilihan ng tsinelas. Sinukat ko yung black at white. White nga yun napili ko. May pasayaw-sayaw pa nga beshi nyo. Dumaan na nga din kami sa may bilihan ng mga karne. Meron nga ako nakita sa tapat ng babuyan na nagtitinda ng mga laruan. Di ko nga alam kung ano bibilhin ko sa daming pagpipilian mga beshi. Bumili na nga din po ako ng isang net na kiyat-kiyat. Nakita nga namin si Tita Rosetta, kasabay na kami umuwi. Kinabukasan naman pumunta kami ng binyagan mga beshi. Puro kainan nga yung mga pinupuntahan ko. Mananaba na lang talaga ako nito. Pumila na nga ako para kumuha na ng pagkain ko. Saglit nga lang po kami dito dahil papasok pa po si Papa sa may work niya. Welcome to the Christian world, A. Samuel. Tara, kain po ulit tayo mga beshi. Mmm, sarap talaga pag libre. Andito nga rin pala yung mga kalaro ko sa may vlog. Maya-maya nga dumating na din yung nagagandahang nina at yung nagpupugi ang ninong. Kaway-kaway sa vlog, shoutout po sa inyo. Noong one P M nga ng hapon, umuwi na rin kami mga beshi dahil papasok pa po si Papa sa may work niya. Sumabay na nga po kami kay Papa sa may R C S. Mamimili din po kasi si Mama ng mga paninda niya. Yung bibilin nga lang namin yung kulang sa paninda mga beshi. At kung ano lang mabili sa tindahan namin. Kumuha na nga ako ng mga tinapay. Kumuha na din ako ng Coco Crunch namin ni Baby Atina at fresh milk. Nauhaw nga ako kakalakad ko mga beshi kaya kumuha po ako ng tubig. Pagtapos nga namin mamili, nagbayad na po kami sa may cashier.
Umuwi na nga din kami pagkabayad, nag-commute na nga lang po kami ni Mama. Kinabukasan naman ng gabi, pupunta naman ako sa kainan mga beshi. Dumaan nga muna kami kay Tess para magpabalot ng regalo. Sabi ko nga sa inyo, puro birthday yan at kainan nga'y pinupuntahan ko. Sa Tibagan nga din yung reception. Baka po magbe-birthday kayo mga beshi, imbitahin niyo naman po ako. Tara, kain po ulit tayo mga beshi! Nalibre na naman nga yung hapunan ko mga beshi.
Oh, paano tayo asim? Asim kilig.
Pagtapos ko kumain ng kanin, spaghetti naman yung kinuha ko. Mmm, ang sarap talaga ng libre. Pagkapahinga ko nga mga beshi, nag-base na ako ng pang-swimming. Tara, samahan niyo ako mag-swimming mga beshi. Umiiyak nga si Baby at Tina, nakikita kong nagsiswimming. Naawa nga si Mama at Papa kaya ibinabad na siya saglit. Maraming salamat po sa lahat na nag-i-invite sa akin. Yun lang, salamat sa panonood. Bye-bye mga beshi!